Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good morning and welcome sa aking channel. At dito nga ay alam na nitong si Ramon ang katotohanan na dito nga ay si Edwin ang siyang salarin kung bakit nagkaroon ng mga pulis dun nga sa kanilang napakalaking shipment sa kanilang factory. Kaya't galit na galit at gigil na gigil nga itong si Ramon dahil nga sa nagawang kamalian nitong si Edwin. Kaya't sabi niya nga dito, hindi maaaring hindi magbayad yang si Edwin kasama ng kanyang mga kagrupo at para matikman niya ang galit ng isang Montenegro. At dito ya makikita mo sa reaksyon ng mukha nitong si Ramon na talagang galit na galit siya, lalo naman itong si Don Pepe na talaga namang wala siyang halos kaamor-amor dito nga sa pamilya ni Mokang dahil simula't simula pa lang ay mga pakialamera na nga ang pamilyang ito. At ano kaya ang gagawin dito ni Ramon sa pamilya nito ngang si Mokang dahil alam na at dito'y magugulat malamang si Mokang at ang kanyang pamilya once na malaman nga nila kung bakit nakulong nga itong si Edwin. At dito naman ay napunta sa napakagandang malaisla at malaparaisong lugar ito ngang si Tanggol at si Bubbles. At dito nga ay nakita nila talagang napakaganda ng lugar at very welcome nga sila sa isang malaparaiso na kung saan nga ay dito muna sila magpapahinga. At tinanong nga nila kung magkano ang isang gabing pagtulog nila dun nga sa malaparaisong lugar. At sinabi nga dito na 15,000 pesos ang isang gabi. At laking gulat naman dito nitong si Bubbles dahil nga ganoon kamahal ang isang gabi nilang pag-stay doon. At sinabi naman ni Tanggol na hayaan mo na, meron naman tayong perang magagamit para naman makatulong. At yun sana, dito naman ay hinahanap na nga nitong si Chief Espinas, si Tanggol at si Bubbles. Bakit daw wala pa ito? Walang kaalam-alam itong ngang si Chief Espinas na itong ngang si Bubbles ang nagsabi na magpalamig muna sila ng isang araw dahil nga mainit sila ngayon sa mata ng mga pulis. At dito naman ay nag-iisip na itong mga kasamahan na ni Tanggol na kung ano na kaya ang nangyari sa kanya, bakit hindi siya agad-agad nakasunod. At dito naman, ano kaya ang gagawin ni Mokang once na malaman niya na ang kanyang Kuya Edwin ay nakakulong na nga dito? At dito naman ito nga si David ay medyo naging okay naman na ang kanyang karamdaman. At dito nga ay sinabi ni Don Pepe kay Ramon na Na iligtas ka pala ng anak mo at dyan pa lang ay sana ay mahalin mo na ang nag-iisa mong anak at nag-iisang tagapagmana ng Montenegro. At sinabi nga dito nitong si Ramon na sinisigurado ko, Papa, na walang mangyayari dyan kay Tanggol dahil siya na lang ang nag-iisang tagapagmana at magpapatuloy ng ating negosyo bilang isang Montenegro. And guys, ito po ang ating pakaabangan dito nga sa tinaguriang pambansang teleserye FPJ Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!